Where are you going, guys? Saan kayo pupunta? Saan?
Sa Karasuche.
Nilalaksan.
Sa Karasuche.
Kasi, kakain ng mga itik. <laughs>
Hindi, ka dali, papapicture tayo.
Ay, siya. Kakain po ang mga itik. Wow, you're so very, you're so sexy. Oh my God. Oy, oy, kumembot, inang saksakan ka ng arte. <laughs> Uy, Diyos ko. Allah, Allah. How about Ninang? Ano gare? Geng-geng na ano?
Ubadero ng genggeng.
<laughs> Pupunta po kami ngayon sa Karasuchi, Kalatiyayen kasi ah, ala, ala. Mamimiesta po kami. So, dito lang po yun sa kabilang barangay. Hi.
Para sa tunay na G.
So, hindi na po kami nag-agahan. Doon na lang po kami kakain. Kaya ang mangyayari nito ay mga gutom.
Ba't ako nagtanghalian, nag-agahan na ako. Uwi!
Antay ka naman. Sakay na, be.
Okay na? Okay na!
Ah, suminga. Let's go, guys. So, dahil as in kalapit na barangay lang, guys. Kaya medyo malapit-lapit lang yung Kalatiyayen sa jowa ni kapatid. Let's go! Doon, sa kabilang barangay.
Di na. Di na mabisita.
Ito po ang palabas sa amin. Ayan. Tapos, sa shortcut na tayo. Dito.
Yan na! Yan na!
Oo.
Yan.
Yan na guys, nandito na tayo agad.
Wala pa naman dito.
Tapos ito yung convention. Oo. Di ba? Oh, ayan. Nandito na tayo sa kapalit. Ka, kapalit na tuloy. Kala, uh, kalapit barangay. Ang init! Ang init!
Not.
Grabe! Happy Fiesta! Muna tayo. Fiestahan. Nandito na tayo Kalatiyayen. Wala pa Pala. Doon pala sa kabila. Si, oh, happy fiesta po. Ah, ang dami tao. Ala! Dahan-dahan, be!
Bili mo ako ma. Ano, magluto ko sa gabi.
Yung kang makakain, kaya di kay ayos na.
Ayun lang.
Are, kala Ate Yayen.
Kuya Lex, andito mo ang parking mo.
Ang ganda, tiga. Bakante pa. Mm. Andito na tayo kala Ate Yayen. Ah, ha? Sa... Ah. Ay, naku po. Lakad, go! Dali, may aso. <laughs> Hindi ka na nga ano yung, hindi ka na nga ano yung asong niya. <laughs> May aso!
Meron ko ng tumay, ano ka na? Na? Tawa. Hindi.
Hindi, konsehal.
Konsehal.
Ang kapatid ng isang ano,
Ano tayo? Oh, Mama Buya. Are po, kakain tayo. Ate Ella. Altay ka naman. Red. Aba.
Mm.
Ha? Oh. Lanis. Yun, kuha yung isa.
Ito.
Yung kukunin niya daw yung pakwan. Ewan ko po. Yan, dapat si Lanis. Kuha na. Kuha. Hindi mabigat.
Ito ma.
Panok yan.
Guys, ari ang akin, oh.
Magdala kayo na yun, ang dami pupunta.
Ha?
Basta pa tayo sa kabila.
Saan kabila?
Norte sa lane.
Oh, dali. Oh, ari na yung kanina mo pang hinahanap sa tiyayan. Dali. Bilis! Dali! Oh my gosh.
Ang sexy mo naman.
Oh, what did you say?
Ha? Ang sexy mo naman.
What did you say nga?
Please.
Thank you, ate. Ay, lupa.
<laughs>
Second bahay. Kain tayo. Second handaan.
Ito mo, ikaw ba? Nakaw? Naniningil ako. Wala kang kautang. Ikaw ikaw kasi sa amin, di ka wala kang
Dali, pasok, be! Nasa kabila. Kakain pa, ga?
Sasalad na lang.
Kakain pa?
Kakain pa kayo, syempre. Pumunta kayo dito.
Kaya na. Ah, ah, red. Ah, buya. Ay, ano yun? Yung mga hunter. Hunter. Lakad. Patatlong bahay. Ah, ah, saan pa ilalagay ang kinakain? Ano po? Patatlo. Ayun yung padalwa. Patatlo. Danis, mama!
Pero walang ilaw yan.
Tara!
Ito mo, basta mo ng ano. Guys, target. Ipon. Ano? Hi, Nanis! Ah, pasok din eh. Pasok. Halika. Walang
<laughs> Makakakuha ng plato yung isa.
Ano pong kukunin natin? Target lock.
Yun. Oy, ate. Ate. Oh. Mama. Mama, titiran mo ako, mama, mama.
Nasaan ang ano ang kutsara?
Yan, yan, mama.
Nasaan ang kutsara?
Ay.
Ate, doon sa loob. Doon sa loob.
Mama.
Pabal na kita.
Ano yung gusto ko?
Na, wala, akin yan.
Hmm. Ay!
Mm.
Wow! Patay ang motor natin.
Oo nga, basa.
Basa.
Ayun na, ayun na. Dinala. <laughs>
Patay na naman po ang mga ang paa. Mamamagana naman ang paa ni Roda. Ay, ang sexy naman ang kasama namin ng are. Oh. Ba yan? Oh. Ay, namimiesta. Makati.